Kapag may bumagsak na nuclear bomb sa isang lugar, may anim na yugto ang epekto nito. Unang yugto, makikita ang isang matinding liwanag. Sobrang liwanag nito kaya kahit ang mga taong nasa layong eighty kilometro ay pansamantalang mabubulag. Kaya mas mabuting ipikit ang iyong mata sa ganitong sitwasyon. Ikalawang yugto, darating ang heat wave. Sa loob ng walong kilometro, ang mga tao ay magkakaroon ng third-degree burns. Ibig sabihin, halos siguradong ikamamatay. Pangatlong yugto, lalabas ang radiation. Pang-apat, makikita ang isang napakalaking fireball. Ikalima, magkakaroon ng malakas na pagsabog sa ere at kasunod nito ang pinakamapanganib sa lahat, ang radioactive fallout. Sa ika-anim na yugto, ilang minuto hanggang ilang oras pagkatapos ng pagsabog, magsisimulang bumagsak ang mga radioactive particles mula sa langit na parang buhangin. Ang mga ito ay may dalang matinding radiation poisoning na sobrang delikado. Kaya sa ganitong sitwasyon, mas mabuting nasa layong sixty hanggang seventy kilometro mula sa sentro ng pagsabog at nakatago sa loob ng makakapal na pader na gawa sa konkreto. Kung sakaling sumabog ito sa lugar nyo, ano ang gagawin mo?